Mainit na pinag-uusapan ngayon ang kumakalat na balita patungkol sa bagong epidemya na nag-viral sa social media, kung saan ito nga ay nakasentro sa bansang China at tinawag nga nila itong H M P V virus. Matapos nga makarecover ang buong mundo sa COVID pandemic, ngayon nga ay balot na naman sa pag-aalala ang marami sa mga Pilipino na dumanas ng matinding depresyon at hirap noong panahon ng pandemya. Pero base nga sa naging report ng D O H at ng China Embassy, fake news or walang katotohanan ang kumakalat na balitang ito. At para nga sa detalye ng balitang to, panoorin natin to.
Fake news. Yan ang sagot ng Department of Health at ng Embahada ng China tungkol sa kumakalat online na bagong epidemya sa naturang bansa. May nakausap din tayong Pilipino roon. Nakatutok si Jonathan Andal.
Mismong X na ang naglakip ng community note na walang basihan ang kumakalat na post sa X na nagsasabing may bagong epidemya umano sa China na pumupuno sa mga ospital at crematorium doon. Kahit ang Department of Health sinabing hindi ito totoo.
Wala talaga, wala. It's, it's fake news. Officially, uh, nagparating rin tayo ng communication sa World Health Organization. Obligado ang mga bansa na magsabi sa kapwa bansa kung meron silang uh, iniinda, kung may sakit sila, so to speak. Wala rin, zero. Kung meron talagang totoo na balita na sakit na kakaiba, kami yung una pong magsasabi.
Maging ang Chinese Embassy sa Maynila, tinawag itong fake news. Pati ang nakausap kong Pinoy na nakatira ngayon sa Wuhan, China, pinabulaanan din na may bagong epidemya roon.
Actually, lumalabas po kami ng normal, wala pong mga nakamask. Kahit saan po kayo magpunta na wala pong panic na nangyayari. Wala pong mga mga ano news na lumalabas po dito sa China na meron po kaming kailangang ano mga pag-iingat about sa mga ganyang pong sakit.
Sabi ni Angeles, winter sa kanila ngayon sa China, kaya may mga inuubo, sinisipon na tinatrangkaso talaga. Pero wala anyang deklarasyon ng state of emergency gaya ng ipinapakalat din sa viral post.
Nagkataon rin na ito yung panahon na natural talaga, panahon ng uh, taglamig. Pag ganito kasi talaga tumataas ang bilang ng mga respiratory illnesses, yung mga sa Tagalog malatrangkasong uh, sakit, influenza-like illness, natural yan every year.
Batay naman sa report ng Reuters, ang tumaas talaga sa China ay acute respiratory diseases mula December sixteen hanggang twenty-two. Kabilang sa mga nadetect na dahilan sa mga huling kaso roon ay mga virus na karaniwan na sa Pilipinas at madaling labanan ng resistensya. Hindi sila mga bagong sakit.
Hindi yan bago, two thousand one pa yung uh, virus na yan. At tulad ng maraming mga respiratory viruses, wala siyang uh, bakuna, totoo yun, wala rin siyang gamot, totoo rin yun, pero mild siya. In other words, Kayang-kaya siyang labanan ng isang tao na malakas ang resistensya.
Sabi ng D O H, posibleng may P T S D o Post-Traumatic Stress Disorder sa COVID nineteen ang ilan sa atin. Kaya ganun na lang ang takot at pagkabahala nang mabasa ang viral na post.
Magkaroon lang tayo ng para bang konting paalala or anyo na parang ito na naman ba? Mangyayari na naman ba? Yung anxiety natin tumataas. So, para sa ating mga kababayan na click ng click, share ng share, check nyo po muna kung saan ba nanggaling.
Meron pa rin COVID nineteen ngayon, kaya patuloy ang panawagan ng World Health Organization o W H O sa China na bigyan sila ng access sa mga data para mas maintindihan ang pinagmulan ng COVID nineteen. Sagot naman ng China, ibinabahagi naman nila sa international community ang mga datos at resulta ng mga pag-aaral nila tungkol sa COVID nineteen.
Meron nga rin tayong isang kababayan na nagtatrabaho bilang isang medical staff sa bansang China na pinasinungalingan ang balitang ito.
Ma'am, ano po itong uh, nababalitaan namin na may kumakalat na virus dyan po sa China? Ano po ang inyong obserbasyon dyan sa lugar po ninyo ngayon?
Sa totoo lang po, kahapon ko po yan nalaman kasi po yung teacher ko po doon sa Pilipinas nag-chat po sa akin kung totoo po yan. So na-shock ako, ha? Buti pa kayo dyan sa Pilipinas kasi alam nyo kung ano yung nangyayari dito.
Mm.
Kami po ay wala. Hindi po siya, hindi po siya totoo.
Mm.
Hindi po siya totoo po.
Mm. Saan to kumalat, ma'am? Social media? Ibig sabihin, fake news.
Sa, sa totoo po kasi, uh, kasi po winter ngayon eh. So talagang nagkakasakit.
Ah, okay.
Kagaya ko, kagagaling ko lang sa sakit kasi nga nalamigan.
Mm.
So, yun po.
Mm.
So, kaya,
So pag uh, go ahead po, go ahead.
ano, oh, so, uh, wag po kayong maniwala sa mga post po sa Facebook. Usually po sa Facebook talaga yan kumakalat eh.
Mm, correct. Oo.
Kasi normal lang po, yes po, normal lang po talaga siya na may mga nagkakasakit, lalo na po ngayong winter or autumn. Autumn po yan siya nagsastart, autumn to winter.
Mm.
Na maraming nagkakasakit, lalo na din yung mga bata kasi malamig.
Mm.
So, yun po, wala pong dapat i- ikabahala kasi po, yo, oo, hindi po siya totoo.
Mm. That's good po, ma'am. Oo.
Uh, mga uh, ngayon po kasi bakasyon pa eh, hindi pa po nag-start uh, siya.
Mm.
Usually sa mga international school, wala pa pong pasok kasi po bakasyon.
At para sa mga kababayan natin, lalong-lalo na sa Pilipinas, wag na wag tayo basta-basta na lamang maniniwala sa nakikita natin sa social media. Hindi nga porket viral at mukhang totoo ay papaniwalaan na natin ito. Base nga sa statement ng D O H, wala tayong dapat ipag-alala sa kumakalat na fake news na ito. Bagamat nananatili pa nga rin ang COVID nineteen sa buong mundo ay under control naman ito. Payo ng D O H ay panatilihin natin ang ating pag-iingat at ugaliing umiwas sa mga matataong lugar at laging isaalang-alang ang kalinisan at ang ating kalusugan. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel.
Maraming salamat sa iyong panonood.